Parang ang pangit ng pagkakagawa ng ano.
Ah. Good morning mga idol, mga follower.
Eh, matatagal pa sa bagyo.
Aywan ko lang.
Sabi nga ng engineer, putang ina, baka umaangatan sa bagyo yan.
Oo nga eh.
Wala daw ano eh, oh.
Ayun mga idol, mayroon kaming isang project dito sa palengke ng Angono. Market ng Angono, Rizal. Kung mapapansin nyo mga idol eh, nagkabit kami ng louvers mga idol. Kung mapapansin nyo, ayan. Ayan louvers mga idol. Ayan. Pantay-pantayan mga idol kung mapapansin nyo, ayan. Ayan. Nilayout lang namin ito mga idol. Mag-iwan ako ng ibang tao rito para makagawa din ako dun sa Green Ridge. Kasi ang Green Ridge hindi pa tapos kami. Kasi baklas kabit yun. Pero nag-layout na kami rito mga idol. Para may makikita yung municipal ng Angono, ng market na mayroon na kami na ikabit. Malaki to mga idol, mga follower. Ayan. Kakabitan ng louvers. Mapapansin nyo, ayan, kahaba niyan. Back to back yan mga idol, mga follower ko. Ayan. Yung louvers namin mga idol, hindi namin inassemble dito. Binuo namin sa bodega para hindi gaano mainit. Kasi kung dito namin i-assemble mga idol, mga follower ko, ang louvers, hindi kayanin ng mga tao ko dahil grabe ang init dito. Sa bodega namin ina-assemble yung mga louvers mga idol. Isasalpak na lang namin ng buo. Okay. Yan, yan ang mga louvers namin mga idol. Isa-isa lang, pre. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good morning po sa inyo mga idol, mga follower. Yan. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan, tinatabasan namin yung flashing. Kasi hindi po pwedeng mataas ang flashing sa louvers. Kasi para yung hangin kailangan nakapasok. Yan. Ayan mga idol, yan, kung mapapansin nyo. Pinitikan namin yan. Pare-parehos yan. Yan. Ayan, grabe talaga init dito mga idol, mga follower. Palengke kasi ng Angono, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Andito kami sa ilalim. Ayan. Ayan mga idol, yan. Ayan, palengke yan, oh. Kung mapapansin nyo mga idol. Ayan. Palengke ng ano, ayan, dami nagtitinda. Ayan, yan ang kabit namin mga idol. Ayan. Ayan mga idol, yan. Yan, yan na yan, oh. Yan ang kabit namin mga idol. Pantay-pantay yan. Yung blade, mapapansin nyo mga idol. Pantay yan, walang lihis yan. Ayan, kasi inasimbol ng isang height lang yan. Ayan, mapapansin nyo. Ayan, napakaganda ng louvers ng market ng Angono. Ayan, project by Perez Cruz Roofing Enterprises. Ayan. Mga idol, yan. Malaki-laki to mga idol. Malaking project to sa louvers. Ayan.
Yung itong isa mga idol, sinukatan na namin to kanina. Yan, i-estimate kung magkano abutin yung kabila rin. Yan. Ano to mga idol, step by step ang gawa para hindi kami ano, kailangan makapagkabit kami dito mga idol para may makita niyo. Idol, pinicturan mo na para makita raw ni Kap. Oh, yun. Ayan mga idol. Okay, thank you mga idol, mga follower. Good morning po sa inyo. Ayan. Pupunta na kami ng ano, Binangonan. Kasi magkakabit din kami ng mga flashing mga idol. Tapos na yung mga gutter, flashing na lang doon sa Binangonan. Inuna ko lang to mga idol para ma-layout, para may makikita yung municipal. Okay, thank you. God bless.
Boss, kaya ito boss, ganito.
Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Yan si paring Luming lang nag-assemble yan at sa isang kumpare ko. Yan. Sa bodega lang ina-assemble yan mga idol. Sa bodega namin. Tapos ngayon, di-deliver namin ng buo. Isasalpak lang na isasalpak. Okay, thank you. God bless mga idol at mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning po sa inyo. God bless you to all. Ayan, may tama pa si idol. Di pa gumagaling. Okay, thank you. God bless mga idol ko. Good morning po sa inyo.